So guys, nandito kami sa palaruan sa Tecson. Papakita ko sa inyo kung ano yung nasa loob ng Tecson. So ayan siya guys, kanya-kanyang mga palaruan. Ito yung alaga ko, naglalaro na siya. So ayan, maganda dito kasi nga daming rides. Pero pambata talaga, ayan siya. May pan, ano. Baby, sit down, good. Baby, sit down. So yan, naglalaro na siya guys. So, tapos yung tatlo andun sa kabila. Kasi hindi sila pwede maglaro dito, ayan. You're done? So, punta naman kami sa kabila. Sana naman to pupunta. No, we are not playing like this. So, ito daw ang lalaroin niyo to. Ahas man to. Ayun. Pukpukin mo ng pukpukin. Ayun. Pukpukin mo yung ahas. Ayan siya guys. Lalaro siya. Ayan. Hindi man marunong pumukpok sa ahas. So, ito yun siya guys. So, mag-e-enjoy talaga yung mga bata dito guys. Kasi, maraming rides talaga. So, ayan siya. So, ayan na, naglalaro siya. Yes! You're done? No, wait.